Wow! Talagang, ba't nandito kayo? Ano na? Today ngayong araw guys, ite-training namin nga pala si Gang. Ano, I know, wow! Talagang kailangan niya mag-training kasi si Ibo.
Gang na
Medyo malakas kasi yun si Ibo eh.
Oo, malaki katawan ni Ibo, man.
Kaya ay, talagang may mga pagangsain ka din talaga, ano. Ay, may mga gang mo sa mga, ano, dating gang mo, ha?
Oo. Oo. Ano yun?
Tignan mo yung mga push up nga, push up ka, push up, push up, push up. Pakita mo naman ako. Walang ito.
Oo, ano?
Pakita mo naman ako. Yan. Oh, oh. Oh, grabe din talaga.
Oo!
Oh. Okay ka din talaga.
Napakaangas. Tignan mo naman si Gang.
Oh.
Si Gang.
Oh.
Hindi mo ba alam kung ilang taon si Gang?
Oh, ilan taon ka na, Gang?
Ilang taon ka na, Gang?
Ilan taon ka na, Gang?
7.
Oh, 7.
Oh, 7. Ilang taon na si Ibo?
7 talagang, ha?
Ilang taon na si Ibo?
Mga 6 lang natin, mga 7 din eh. Mga ganun eh.
Sakto.
Wala yan, di, itong bata natin, itong bata natin, malakas yan.
Ano yun sila?
Matindi yan.
Malakas talaga to. Malakas to.
Matindi yan.
Pati yung muscle mo.
Inang ina, oh, pati yung katawan mo, oh!
Oh. Oh.
Talagang okay din talaga, okay ka din.
Okay na okay silang Gang.
Oh, uy, sila kay Baki. Uy, ba't, ay, ba't nandito kayo?
Ganito, ganito. Ayun sila, ayun sila.
Inang sila, ba't nandito kayo? Uy, pakita mo na mamaya po. Pakita mo mamaya.
Sugudin mo agad. Susugudin mo. Tanong mo, oy, papalag ka ba?
Sugudin mo na, sugudin mo na. Sige. Takbo mo na. Takbo mo na. Uy, uy, ano, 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 ano?
Ano masyado?
Ano, ano? Uy, kinang ano,
Papalag ka? Papalag ka?
Masyado mainit yung bata mo ah.
ba't na kayo nandito ah?
Bakit maglalaro si Ibo eh?
Maglalaro, teritoryo namin to eh.
Eh, ano?
Ay, nakakaya naman,
Oh.
Anong ano teritoryo daw?
teritoryo daw. Para
Uy,
Nakakaya, oh.
sa lahat to.
binili namin to, amin na to.
Ano para sa lahat to?
Binili ko yan, oh.
Oh, kaya ina mo.
Binili ko.
Binili ang putik, nakakaya naman.
Tapos tama mo, binili.
Ay, ano gagawin dito?
Nakakaya, kaya pati.
Oh.
Yung ano ba tinuturo niyo naman dyan?
Oh, ay, pati yung bata, yung gang namin, nag-ano na, nagpapalakas na ngayon.
Ano?
Oh.
Oo, oh, hinahamon na si
Oh, lakas.
Oh,
Ayan.
Ibo.
ano?
Tignan mo nga yung katawan niya dito.
Oh, ay, ano, inahamon ni Gang,
Oh, kalahati ng yan eh.
Ah, sige.
ano, ano?
Oh,
Oh, ganito na
Oh,
sige.
lang.
Oh.
ganito na lang, oh.
Ano?
Oh.
E di, magkano silang dalawa?
Ano, ano?
Push up.
Palakasan, oh, oh, oh.
Sige, palakasan.
Palakasan, oh, ano, oh, ano.
Palakasan.
Sige, push up na lang.
Sige, palakasan, ge.
Dito?
Dito kayo.
Dito?
Ge, dito kayo sa gitna, oh.
Wait lang.
Oh.
Si Eva? Hindi manalo si Eva dito.
Wala yan, wala yan.
Kay Gang tayo.
Binabay yan eh, binabay yan eh.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Oh. Oh.
Oh, wait lang, wait lang.
Oh, yan. Yan, yan. Dito kayo, dito kayo. Yan, yan kayo. Yan. Oh.
Wala pa. Ano, nasa dito?
Oh. Oh.
Ano?
Oh.
Wala pa.
Oh.
Wait lang.
Oh. Up, up, up.
Wait lang, wait lang.
Game, game. Dapat naka-straight kayo dito. Straight kayo dito.
Umayos ka na, umayos ka na, umayos ka na.
Straight, straight, straight.
Dapat dito yan, tabi sila
Oh.
Oh, oh.
para makita natin.
Sige, dapat tabi. Yan, oh, yan.
Jericho, gawa mo nga to. Ito.
Tabi, tabi, ako na nga.
Tapos tama mo.
Ayan, oh, ayan, oh.
Ano ito?
Oh, one.
O, tabi kayo, tabi kayo.
Ayan. Ready. Kaya mo yung bata, kaya mo yung bata.
Game, game. Ibo, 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 Ibo. Galingan mo, bilisan mo ah.
One. Tayo ah.
Bilisan mo ah.
Wala yan si Eva.
Ibo.
Si Eva, pwede yan.
Uy! Ano to, ikaw eh.
Eva, Eva, hoy, sino suntukan tayo?
Ikaw, oh, ah.
Oh, boxing tayo.
Game, game. 3,
Oh, game, 3, 3.
2, 1, go!
1,
Game, 1,
Game,
1. Oh, isang kamay daw, isang kamay.
2, oh, isang kamay pa, oh.
Oh.
Ano? Panis!
Ay!
Uy, oh, lagpak!
Binigyan ng tubig.
Uy! Uy!
Ay, ulit, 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 ano, ulit, ulit.
<laughs>
Ano? Ulit. Antay mo. Tara na. Binigyan ng tubig, binigyan ng tubig.
Hindi binigyan ng tubig ang puta.
Eh, ano yun? Dapat ginalikan mo. Dapat ginalikan mo.
Uy, painumin niyo muna yan.
Inumin mo na kayo.
Hindi sa iyo, Ibo.
Kaya dalawa.
Hindi binigyan ng...
Tinatawanan niyo yung ano ko ah.
Bumili muna kayong tubig doon, oh, yung tindahan, oh.
Bigyan mo na yung tinatawanan ko. Tawa ka ng tawa. Hoy, Eva! Tara na, basketball tayo.
Hindi na binigyan ng tubig ang... Gag.